Affix their signature over something. Ang training namin kasi, pagka pinirma yung pangalan mo, hindi pwedeng basta-basta ano lang yon. Joke-joke, no? Serious yon. Sagutin mo yung query ng mga tao, magpakita ka. They are looking for a leader. They deserve a leader. 31 million bumoto sa'yo, ang laki ng expectation.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update at ang topic natin pag-uusapan ay patungkol sa naging komento ng isa sa mga nagmanifest na palayain itong si Ka Eric at si Dr. Loren Badoy, itong si retired Captain Clemente Enrique na medyo maingay ngayon sa kanyang pagbablog at nilalabas niya ang kanyang mga hinanaing sa mga nakikita niyang hindi tama na nangyayari ngayon sa ating gobyerno, lalo na sa pamamalakad sa House of Representatives at ramdam nila kasi na mukhang nanggigipit ngayon ang ilan sa ating mga government official na ginagamit ang kanilang katungkulan. At mukhang hindi siya masaya sa administrasyon ngayon ni Pangulong Marcos at nagbabala nga ito na sa pagpapatuloy ng pag-aatake ng mga umano'y anti-Duterte na nakaupo ngayon sa ating gobyerno na kung papatuloy umano na aatakihin itong mga Duterte, eh, posibleng magkaroon ng problema. At nagbabala din itong si Captain Clemente Enrique sa ginagawa umano ng ating gobyerno at lalo na sa House of Representatives kay Tamba sa kanyang pang-aatak, mga kababayan po natin, sa kay Vice President Sara at kay dating Pangulong Digong. Na
Serious yun. Hindi biro-biro yun. Pagka yung doon sa mga kinakaukulan, hindi dapat i-set aside lang yon. Hindi, serious yun. When a group of PMA-ers, and in fact, kahit sino nga eh, affix their signature over something, ang training namin kasi, pagka pinirma yung pangalan mo, hindi pwedeng basta-basta ano lang yon. Joke-joke, no? Serious yon. Kaya stress na pakawalan sila Doc Badoy tsaka si ano, Caselis. Or else, yung ganun ba? Hindi nananakot eh. Sinasabi lang na teka muna, mali ang ginagawa ninyo. Baka na ano kayo, na wiwindang kayo sa landas ninyo, eh pinapaalalahanan namin kayo na kahit mga retirado na to, mga AR na to, may asim pa rin. Hindi basta-basta na ano. They are just concerned for the country. In general ano terms, mga general ano. <laughs> Bago yan na general terms. Years. Pagka bayan na pinag-uusapan, pagka future ng Pilipinas at lalong-lalo na pagka mamamayang Pilipino na ang pinag-uusapan, ano na, yung pagkaseryosohan to, we really stand for it. Kala Celis, tsaka Badoy, ano eh, pangit eh. Nagtatanong lang yung tao. Tapos nun, kaya kami nagalit. Nagtatanong yung tao, masama bang itanong yung 1.8 billion na yon? Tama lang sagutin yon. Eh nung sinagot, eh, lalo nagkaroon ng maraming tanong, 39 million, tapos biglang naging, ano na, bakit binudget ng ganon? So you see the people
So, di ba, mga kababayan po natin, itong sinasabi ni Captain Clemente, mga kababayan po natin, ay ito rin ang baga komento at nakita ng kanyang mga kasamahan na PMA-er's kung bakit agad nagperma ito ng manifesto. Ang nakita nating listahan, mga kababayan po natin, ay mahigit 200 lang, pero libo umano ito kung talagang nakaperma ang lahat dahil ayon nga sa talagang gumawa ng manifesto na yon, yung nag-initiate para magkaroon ng panawagan na palayain itong si Ka Eric at si Dr. Loren ay hindi na umano nakahabol ang iba at dahil ipinasa na agad nila ito para mapalaya nga ang dalawa bago pa man tumagal sa kulungan dahil mahigit na isang linggo ang dalawa, mga kababayan po natin. Kaya hinabol nila isinumite agad. Nag-umangal pa, nagreklamo umano yung iba dahil hindi nasama ang kanilang pangalan, ay hindi na-attach doon sa manifest nga na ipinalabas. So malinaw, mga kababayan po natin, na hindi lang tayo ang nakakapansin nitong kamalian at unconstitutional umano na ginawa ng House of Representatives. Kundi kita nyo naman, mga kababayan po natin, mga PMers, tama ang sinasabi niya na may asim pa sila na kapag ito nag-alboroto, pumutok na, nagalit na, naku po, kabahan na ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Kasi malay natin, mga kababayan, hindi lang itong mga retirado ang nag-aalboroto at hindi pabor sa ginagawa ng House of Representatives. Paano yung mga aktibong nasa serbisyo pa ngayon na nananahimik lang, nag-aantay lang ng command ng mga namumuno sa kanila, at kung magpapatuloy na mukhang hindi pinapakinggan ng administrasyon ni Pangulong Marcos ang mga Pilipino, itong taong bayan, eh, posibleng maulit ang nangyari sa kanyang ama. Tandaan natin, mas mataas ang posisyon ng taong bayan kaysa Pangulo ng ating bansa, kaysa House of Representatives, kaysa Senado. Kaya yan ang dapat nilang katatakutan, mga kababayan po natin. Hindi puro sila na lang ang masusunod, hindi yung sarili nilang ambisyon ang pwede masunod. Yan po yung kanilang dapat siguro gawing balanse, mga kababayan po natin.
Call, Yung query ng mga tao, yung questions ng mga tao, hindi na tutugunan. And that is dangerous because ang tao nauubos din ang pasensya. Okay? Nauubos yung pasensya. Sana nga, ang panalangin na namin ng mga retirado, huwag sanang humantong to sa hindi maganda na sitwasyon ng kapwa Pilipino sa kapwa Pilipino. Ayaw namin ng ganon. Nung 86 Revolution, ayaw namin, ayaw ng mga senior namin na magkaroon ng junta, no? Delikado 'yon. There are many people now encouraging a junta, a military junta, encouraging the military to take over na magkaroon tayo ng junta. Sawang-sawa na. Yun ang punto ron. Hindi yung isusuppress mo yung tao. Ah, gusto niyo ng junta, panay kayo destabilizer. Mali yun. You have to understand where the people are coming from. Simple lang. We want you to address our grievances. May question sa pera, sagutin ninyo. Congress, Senate, sagutin niyo yung pera. May question sa pamamalakad ng presidente. Mr. President, binoto kita. Sagutin mo yung query ng mga tao, magpakita ka. They are looking for a leader. They deserve a leader. 31 million bumoto sa'yo, ang laki ng expectation. Ang problem doon, ang handicap ng administration, if I may say so, 1986, from there on, hanggang ng panahon ni PNoy, ang habang panahon, ang haba ng pasensya ng Pilipino. Nung naisip ng military, nagkamali tayo doon, ba't natin binigay sa ano sa civilian? Kasi civilian authority over the military. So, nagkamali tayo doon. Ah, kaya ano nangyari? Sunod-sunod yung kudeta. Sunod-sunod. And then yung bloody nung 89, ayaw na ng military kasi tayo uniform to uniform. Bakit tayo magpapatayan dahil sa mga politiko na yan? Hindi. Kaya yung nangyari yung kay Erap, withdrawal of support ang nangyari. Kaya the armed forces is witness to that. Nung nangyari yan, yung mga nakaupo ngayon, panay mga high school pa lang sila. Nanonood sila. At yung mga bata, tinatanong, bakit nagbabaril? Bakit binobomba yung ano, Makati? Bakit binobomba yung ganito, yung Aguinaldo? Kaya nga lahat yan, we are all part of our own history. So hindi pwedeng pabayaan lang natin yan. Ngayon, umikli yung pasensya ng tao. Tama-tama, dumating ang Duterte. Yung 6 na taon ni Duterte, may mga lapses kuno, merong mga maling ginawa. Fine. But you give him the credit. 6 na taon siya na pinakamagandang ginawa sa Pilipinas.
So, credible siya sa tao. Kaya ang taas. Ang problema, yung nawala yung pasensya ng tao, yung past, nagkaroon ng standard yung tao. So, ubos yung pasensya pero may standard na iniwan ang Duterte in terms of how to run the government. Yun ang hinahanap ng mga tao. BBM administration, yun ang hinahanap. Now, if you start
Yun ang hinahanap ng mga tao. So which is alam natin na hindi talaga napantayan ngayon ni Pangulong Marcos, mga kababayan po natin, ang standard ng iniwan ng legasiya ni dating Pangulong Digong. So ikaw kung OFW ka, ako OFW ako, alam ko na safe ang pamilya ko dahil itong mga drogista ay nauubos na. Ang mga drogista dati eh takot ka pag alam mo na drogista siya. Pero kung nung nag-start itong administrasyon ni Pangulong Digong, sila na ang takot sa taong bayan. Sila na ang nagtatago. Dati aminado sila para matakot ang ordinaryong mamamayan sa mga drogista. Ngayon, nung panahon ni dating Pangulong Digong, sila ang takot. At kita po natin, tumino ang mga loko-loko. At kita po natin, ang kalsada ay maraming pulis talaga na nagpapatrolya. Kita natin na yung mga pulis ay nagtatrabaho, hindi pa tulog-tulog. So unlike ngayon, kita po natin mga kababayan po natin, kusang bumabalik na naman at mukhang napakabilis lang para sa mga kriminal ngayon na gumawa na naman ng kalukuhan. Ang pagpatay para sa kanila, napakabilis lang ngayon. Kita naman po natin, lumakas ang kaso ng krimen ngayon. So hindi man aminado itong Philippine National Police po natin dahil ayon sa kanilang survey ay bumaba umano ang krimen. Pero ang homicide ay lumakas, mga kababayan po natin. Sunod-sunod ang patayan at mukhang mabagal din ang galaw ng ating kapulisan. So ibig sabihin, ang nakikita po natin dyan ay depende pa rin sa namumuno kung paano ito magdala ng mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno, lalo na sa ating mga otoridad. Yan po yung aking sariling opinion na nakikita, mga kababayan.
Attacking Duterte, wala. You will go down, yun ang problem. If you do not understand what the Filipino is thinking, how the Filipino feel, and you will continue to suppress the Filipino people, good luck sa inyo. That's why we have to save the government. Because it's unit team. Yun yung Yun yung pinaniwalaan ng tao, Uniteam, Marcos, VP Sara. Yun.
Yan nga yun eh. Yun ang pinaniwalaan ng taong bayan pero buwag na mga kababayan po natin. Nawala na. Eh mukhang totoo ata yung sinasabing nabudol ang mga bumoto sa bumuo ng Uniteam. Dahil tandaan po natin mga kababayan, ako personally pinangampanya ko itong si Pangulong Marcos ano para iboto ng aking pamilya kahit marami silang sinasabi, dinedepensahan ko. Bakit? Dahil Uniteam, dahil kaalyado niya itong si Vice President Sara. So kaso ang nangyari ngayon ay pagkatapos makuha na ang kanyang pangailangan, eh mukhang nilaglag na at ang Uniteam na naiwan ngayon ay itong Marcos Romualdez. Tandem na mga kababayan po natin. Although hindi man personally sabihin or talagang maglabas ng anunsyo itong si Vice President Sara, pero alam natin na sa loob-looban niya mga kababayan po natin, nawala na yung Uniteam. So dahil nasa administrasyon siya, dahil secretary siya ng Department of Education, talagang nanahimik na siya. Although ginigipit ang kanyang budget, trabaho na lang. So, tiis-tiis na lang kumbaga mga kababayan po natin.
Dapat. Kaya dapat ang presidente magsalita siya na yung Duterte wag niyong pakikialaman. Yung ICC tigil yan. Yung CPP-NPA tigil yan. Yung mga ano impeachment na sinasabi, yung SMNI, isa pa yan. Yung kayo na mawawalan kayo ng ano ng franchise. Pagka kayo pinersu yan ng gobyerno, mag-aalboruto yung mga tao, ang dami nanonood na tao sa inyo. Hindi ako nagpa-plug ng advertisement ha. <laughs> Joke lang.
<laughs> Opo, sir.
Okay, okay, sinabi.
Sir. Opo, Sir po ulit. Saan ba nanggagaling? Saan bang nanggagaling ang kapangyarihan na binibigay sa mga public official, sa mga militar? Baka nakakalimutan nila kung ano ang role ng taong bayan.
Mabuti yan tinanong mo, no? Mabuti tinanong mo yan. Doon sa huli kong vlog, dalawang huling vlog, sinasabi ko yan. Yung constitution natin, 1935, 1935, 1973, 1987, kahit ilang palit yan. Ang laging bungad niyan is preamble. People of the Philippines, ang preamble, doon kinukuha yung espiritu ng ating konstitusyon. Kaya we, the sovereign Filipino people, noong una we, the Filipino people, 1935. Pero noong 1973, Marcos Constitution, we, the sovereign Filipino people, imploring the aid of divine providence. Pinamemorize yan nung high school kami. Yan ay inabutan namin ng mga matatanda na.
Pero yung 1986, 1987 Constitution, we the sovereign Filipino people imploring the aid of God Almighty. Now, kung titignan ninyo yung Constitution, doon humuhugot ng lakas yung Constitution, doon humuhugot ng spirit, yung ideals ng Filipino, yung vision ng Pilipino, yung aspirations ng Pilipino, nandoon sa Constitution. People of the Philippines, we, the sovereign Filipino people, ito yung God Almighty. Humingi tayo ng guidance sa guide God Almighty. Pinakamataas ang guide God Almighty. Nire-recognize natin yon. Followed by the Filipino people. Nasaan yung presidente? Nasaan yung vice? Nasaan yung senator? Congressman? LGU? Nandito kayo lahat sa ilalim. Because binoto kayo ng taong bayan. Ginawa kayong alter ego ng taong bayan. The power emanates from the people. Kaya dapat yung government, whoever you are, kaya ikaw pinaka-clerk, janitor, o kaya ikaw highfalutin na secretary, presidente, whatever, kinakailangan you serve the people. The
Oh, di ba mga kababayan po natin, napakataba ng utak nito ni Captain Clemente, ano, na talagang ini-emphasize niya dito na hindi dapat gamitin ng presidente man, ng congressman man, ng senador, vice presidente, ang kanyang kapangyarihan against sa taong bayan. So dapat laging pakinggan nila, alamin nila ang hinanaing ng taong bayan. So ngayon, ewan ko mga kababayan po natin, mukhang mahirap sabihin natin na talagang pinapakinggan nila ang hinanaing ng taong bayan. Kasi lahat na complain, hindi humihingi ng resibo, paano nila ginastos ang kanilang pondo, saan napupunta itong extraordinary expenses, itong unprogrammed na idinagdag, mahigit 700 billion, mga kababayan po natin, na idinagdag sa pondo ngayon na pinirmahan ni Pangulong Marcos, kahit sinasabi nila na ito ay unprogrammed at wala pa umanong pondo, hindi pa ito magagalaw at mahirap umano galawin dahil kailangan ang mga approval. Pero kita nyo mga kababayan po natin, maraming nagrereklamo, maraming nagtatanong, eh mukhang hindi pinapaliwanag, mukhang hindi sinasagot ng House of Representatives kung saan napupunta ang pondo ng taong bayan. Hindi nila nilalabas ang totoong audit ng pera ng taong bayan. So ito ang hinanaing ng mga ordinaryong Pilipino ng taong bayan na hindi nila pinapakinggan. So nasaan ang kapangyarihan ng taong bayan? Mukhang hindi nila sinusunod na dapat ang taong bayan ang mas mataas kaysa mga nakaupo sa ating gobyerno. So ano ba yung nagbabind sa atin?
Lahat tayo, magkaiba man ang ating paniniwala, magkaiba man ang ating lingwahe, magkaiba man ang ating tradisyon, pero mayroon tayong batas, konstitusyon. Yun ang nagbabind sa atin na dapat tandaan yan ng mga nakaupo sa ating gobyerno. Kung ang kanilang ginagawa ay unconstitutional, naku po, dito sila mga problema kasi ito nanggagalaiti na ang mga miyembro ng ating kasundaluhan at mga PMA-er's, mga kababayan.
Power comes from the people. The people can take away that power.
Yun.
Sa proseso natin, we wait for election or through people's initiative. Yun. Yun yung ano ko.
Sir, Kapitan, nabanggit niyo po kanina na somebody is higher than the Philippine President. At tayo yon, stakeholder, mga botante, tayong lahat po ng mga Pilipino.
Correct.
Ngayon po, nabanggit niyo po sa inyo pong mga vlog yung katagang People's Defiance. Paano po ito papasok, sir, sa dynamics po ng politika na nangyayari ngayon sa Pilipinas?
Nakakatakot yan eh. Kasi nangyari yan nung panahon ni Marcos na senior. Eh, pinapanood namin yan. Eh, problema namin, nasa armed forces kami eh. Ayaw namin yung orderan kami ng gobyerno na upakan tong mga tao. Nung nagkaroon ng people power, ayaw namin orderan kami na upakan tong mga tao. Eh, nagrarally lang yung tao. In-express nila yung kanilang freedom of expression. Ayaw na nila sa gobyerno. Nagde-defy na sila. Nung before that people power, first, nagkaroon ng people's awareness. Yung kwento-kwento, ganyan-ganyan, chismis-chismis, share-share ng mga information. Ay, alam mo ba si ganito, si ganon? So, nag-build up, nag-snowball. Hanggang sa aware na yung tao. When you have people who are aware, lalo na ngayon, it's very dangerous because merong social media. Ang daling malaman ng mga chismis. Meron pang mga puting ahas na sinasabi yung iba, no? <laughs> Tapos nun, madaling makwento kasi merong mga loopholes, hindi naman ironclad yung security ng ating bansa. Eh magsalita lang ang isang katulong, isang house help, magsalita salita ang isang masahista o isang naggugupit ng buhok, isang nagsasaya ng sapatos, isang hardinero. Kakalat na yan. PSG magsalita, kakalat yan. And then ayun na, mapipick up na. So, ang hirap nung ganon, na pagka nagkaroon ng awareness, susunod na yung ano, indignation, galit ng tao, may anger na. Mas mag-elevate yan sa defiance. Pagka nagsabi yung tao, wag na tayo magbayad ng taxes kasi ay nila explain kung paano ginagastos yung pere. Nag-certificate by liquidation by certification.
Pwede na yung pirma nila kasi honorable naman sila eh, honorable. So wala nang resibo. Yun ang kinagagalit ng tao. Nandun na yung tao ngayon. So, eh wala nag-explain. Wala nag-explain. What do you expect? Tapos sasabihin nyo, ikulong si Celiz. Ikulong si Badoy. Sara yung MNI, yung SMNI. Anong klaseng sagot yon? Kaya dadating yung tao, hindi na-address. Mangyayari yan, magagalit ang tao. And then marirealize ng tao, teka muna, bakit ba tayo nagkakaroon ng eleksyon? Bakit every time nagkakaroon tayo eleksyon? 3 years, 6 years. Bakit hanggang barangay nga meron? Because you are waiting, people of the Philippines, we are waiting, we have to tally yung boto ng bawat isa. Because that is the power of the people. Yung boto ng bawat isa ninyo, pinagsama, then you come up with 31.6 million presidential winner. Then you have a Sara winner, 32 million, 32.2 million. Ba't kinakailangan ng ganun? Eh kung hindi na. Because yung tao, kailangan sila yung nagbibigay ng power sa mga posisyon natin. Pagka ayaw na ng tao, ay ibang kwento yon. That's why anyone running for public office should realize na kung nung tumatakbo ka, ligaw-ligawan mo yung tao, tapos nung nanalo ka, abe, ang yabang mo. Eh, hindi pwede yon. Hindi pwede yon. Tapos na yung ganong klaseng politics. People have leveled
Malakas ang tama ng sinabi ni Capt.Clemente, mga kababayan po natin. Ligaw-ligawan mo yung taong bayan nung tumatakbo ka sa eleksyon. Pero nung nanalo ka na, eh ang yabang-yabang mo. Naku po, mukhang may tinamaan sa mga sinasabi ni Capt.Clemente na nakikita po natin ngayon na mukhang sila lang ang tama at hindi pinapakinggan ang mga taong bayan na nagbigay sa kanya sa posisyon, nagluklok sa kanila sa posisyon.
up. Sa tingin ko, the people have leveled up and we have come to a point in time wherein the people are just ready, rearing, gusto na. Ito yung sinasabi ko sa vlog ko eh, yung ganyan na pressure plate, yung tectonic plate. Ito yung administration, gumaganyan sila, napipiga, napipiga, mga tao, ayaw, hindi, nakikita ng tao yung suppression, yung oppression. Pipitik yan, pagka pumitik yan, ay kawawa, sakit ng ulo ng administration. And then, you will put the armed forces in a quandary. Ano ang ina dilemma? Doon papasok yung did I intend to deceive? Did I intend to take a due advantage? If you're not taking advantage of your position and you are supporting the Filipino people, wala. Doon sila. And meron nga tayong history. Si Erap.
Sierra, nag-withdraw. Kahit hawak nila yung Chief of Staff tsaka yung PNP, si Lacson, nag-withdraw sila. Bakit? Eh, 4-star kayo, mawawalan kayo ng command. Kasi yung 3-star pababa, hindi susunod sa inyo.
So yun po mga kababayan po natin, narinig po natin ang komento ni Sir Captain Clemente na kung saan eh tagos sa buto ang kanyang mga sinasabi, mga kababayan po natin. At lahat ng kanyang sinabi ay pawang katotohanan at pinatotohanan niya rin ito sa mga nangyari sa mga nauna pang pangulo po natin, sa ama, kay Marcos Sr., sa ilang presidente pa na sinibak dahil sa pag-aalboroto ng taong bayan plus itong mga PMA-ers, mga kasundaluhan po natin. So malinaw mga kababayan po natin na dapat respetuhin ng administrasyon, dapat respetuhin ng mga nakaupo sa pwesto ngayon itong mga sinasabi ng PMA-ers ng taong bayan. Dapat pakinggan, hindi basta-basta gumawa sila ng aksyon na sila-sila lang ang masusunod. Mukhang hindi kinonsulta ang taong bayan sa nangyayari ngayon sa ginawa ng NTC sa SMNI, ginawa sa kay Vice President Sara, tapos tinanggal ang kanyang CIF, tapos nagdagdag sila. Ito mga kababayan po natin, singit natin. Magkano ba ang CIF ni Vice President? Ay nagkakahalaga lang naman ng 650 million. Ito ay gagamitin para sa kabutihan ng taong bayan, serbisyo na maipapaabot ng ating Vice President sa mga nangangailangan, pagtulong o pagsawata nitong matinding recruitment ngayon na nangyayari sa ilang eskwelahan, pag-imbestiga kung sino nga ba itong mga guro natin na talagang kasabwat nitong mga makaliwang rebuilding grupo. Pero anong ginawa nila? Tinanggal nila, siniro nila, pero sila nagdagdag ng program budget, standby budget, na posibleng gagamitin anytime na hindi natin malalaman kung saan nila gagamitin. So, tingnan mo, mga kababayan po natin, tinanggal ang budget ni Vice President pero nagdagdag sila ng doble-doble, bilyones, mahigit 700 billion, which is barya lang sa hinihingi na pondo ng Office of the Vice President. So, malinaw mga kababayan po natin na may manipulation na nangyayari ngayon dito sa House of Representatives sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez. At palagay ko ito yung ikinagagalit ngayon, isa pa sa ikinagagalit ng ating mga retired kasundaluhan, mga PMA-ers, mga kababayan po natin. So ang babala na sinabi ni Captain Clemente Enrique ay palagay ko mga kababayan po natin dapat marinig ito ni Pangulong Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez at magdahan-dahan na sila sa kanilang masamang plano kung mayroon man laban dito sa mga Duterte na stop attacking Duterte. Yun nga yung gustong ipahayag ni Captain Clemente Enrique. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento, opinion para sa isyong ito?
Huwag kalimutan mag-iwan ng comment dyan sa ating comment section. Maraming salamat at yun muna yung ating update, mga kababayan.